Yan ang gamot lahat sa mga ano yan.
Sa?
Sa mga high blood.
Yan. Ito yung ano, maliit na puno. Bunga ng apatot. Ayan, no? Ayan. Tapos yung bunga. Ito yung bunga. Ayan. So, ayun na nga. Kumuha tayo ng dahon at bunga ng apatot para masubukan din natin maglaga pag-uwi ko sa bahay and then matikman ko kung ano ang lasa ba talaga nito. And kung epektibo naman po, sasabihin ko naman po kagad sa inyo. And then shoutout nga po pala kay Ma'am Rosenda Tinoy sa dagdag kaalaman po na ibinigay niya po sa akin na hindi lang daw po dahon at bunga ng apatot ang pwede nating mapakinabangan. Yung bunga daw po at dahon nito, gamot daw po talaga ito sa mga karamdaman sa ating katawan. Ang ugat daw po nito at ang yung bunga nito na hinog ay ginagamit daw po pampakinis ng balat, pampatanggal ng pimples. Pero ibang proseso po ang ginagamit. Yung ugat daw po, pinapakuluan din naman daw po. And then ang bunga daw po ng hinog, pinipreserve. And then yung katas daw po, yun daw po yung ginagamit pamahid sa pimples hanggang sa kuminis ang iyong mga balat o yung mukha. Kaya susubukan din natin lahat yan. Sa ngayon, yung bunga at ang dahon na ilalaga ko, iinumin ko, and then papakita ko sa inyo, and then sasabihin ko sa inyo kung ano lasa. Kaya, see you guys, see you! Good evening. Kumuha nga pala tayo ng bunga at dahon ng apatot para ilaga ko din. Ito nga pala yung bunga. Yan. Ito yung dahon. Kaya tara, simulan na natin ang paglalaga ng bunga at dahon ng apatot. Kaya tara guys, simulan natin. Na, ano, lagyan natin ng tubig. Tansyahan lang din natin, no guys. Kung sa tapos habang inaantay natin uminit yung ating ano, hugasan na natin yung dahon. Kapag, yan. Tapos yung dahon ay medyo bata, no? Medyo bata yung, tapos, ay ilalagay ko sa isang bote para baunin ko bukas pagpasok. Oo. Ito yung inumin ko ngayon. Ito na guys. Oh, yun na guys, okay. Natapos na tayo sa pagpapakulo ng bunga at dahon ng apatot. And then natikman ko na rin. Wala naman siyang aftertaste. And then yung pagkainom ko, ang nalasahan ko lang ay lasang dahon ng alugbati <laughs> na nilagyan ng tubig. Ganun lang yung lasa niya. Wala naman siyang, hindi naman siya masama inumin. And then okay lang naman. And then tuloy-tuloy ko yung inom siguro. And then sasabihin ko sa inyo guys kung anong epekto sa naging improvement ng pag-inom ko nito. Kaya see you on my next video guys. And good night. Bye-bye.